Hello, hello, hello. Amin. Hello, hello. Ano, pag-install natin yung ano, sasakyan. Install na siya. Tatakbo na naman ng ano to. Ang layo. Ang ganda ng ano nila, oh, yung service sa car nila. Ang ganda lahat. Diba? Pag tumawag ka ng ano, pa-cancel mo yung sasakyan o ano, mobile na siya, mobile. Ayan, sa sasakyan mo. 6961 ang ating plaka. Dito pala kami sa unit. Dito sa unit. Habang nag-ayos dito sa unit, pa-cancel na natin yung sasakyan.